Tuloy natin yung vlog ngayon. Tayo pa uwi na. Uwi na tayo sa vlog. Hindi tayo nakapag-record kanina sa tree planting natin. First vlog. Padaan muna. Hop, yeah. Lalim. Hop. Okay, pasok na. Oopsie, may truck. Hoy, pinara si Bossing. Patay na ticket. Ata. Ay, malubak. Single sided swing arm. Pogi. Buntot tayo sa kanya, di tayo narinig. Stock pipe pa tayo. <laughs> Ayun, alanganin tayo dyan. Let's go.
Lusot. Hi, Su. Tuna. Hindi na nawawala sa isip ko kasi ano. Nasa TikTok. Yung ano, tung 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 suar. <laughs> Ang gulo ng humor ko. <sighs> Wee! Oh, tatawid. Hindi tayo abot dyan. <laughs> Loaded. Ah. Woo! <laughs> Hop, tama na. Tama. <laughs> Kala mo talaga, abot eh. Paano nga ba tayo napunta sa Aerox, no? Paano nga ba? Hindi guys, nagsimula yun.
TikTok lang. TikTok. Kaka-scroll ko. Eh, dahil na, syempre, mahilig tayo sa ano, Twisties. Twisties, oh, Twisties. Di pa tayo vlogger nun eh. Wow, vlogger. Hindi, di pa tayo nagbi-video-video nun. Na ganito. Ngayon lang to. Ngayon lang tayo nagsimula. Pero nung ano pala, nung manual days, Fury yung gamit ko. Mahilig tayo sa Twisties. Tapos ano, ayun, na-discover ko tong Aerox. Scroll-scroll lang sa TikTok. Uy, TSMP oh. Ayun nga, yung TikTok natin, puro Aerox ang lumalabas. Kaya sakto pang nahilig pa lumalabas is yung circuit concept. So yun yung binibuild natin dito ngayon, circuit concept. Ayun nga. Twisties. Circuit. So yun. Sniper talaga dapat to. Eh parang mas pogi ano, Aerox. For me ah, for me. Mas pogi. Basta yun. Napunta eh tayo sa Aerox. Ang story na itong Aerox guys, ano talaga? Overtake mo tayo guys. Ang story na itong Aerox is black talaga dapat to. Color black. Tapos ayun. Nung pagdating sa may ano, dealership, yan sa may ano, shoutout. Motorcycle, ay Motor Central. Motor Central sa Pote. Diyan natin kinuha yan. Doon birthplace na itong Aerox. Tapos ayun, ang storya niyan, color black siya. Tapos nung pagdating namin doon sa ano, sa may dealership, ano, may nakapag-down na daw dito sa black na Aerox. May nakapag-down na daw sa ano, black na Aerox. Kaya ayun. Ang pinagpipili ko noon, either cyan or eto, color blue. Pero yun nga. <laughs> Sabi-sabi pa ako noon, no? Hindi, color blue kasi bihira yung blue sa ano, sa kalsada. Puta nung nakuha, kulay blue, puro kulay blue na yung nakikita ko. <laughs> Best bihira yung cyan. <laughs> Pero okay lang. Hindi naman natin to kikip na as blue talaga eh, hanggang doon eh. Bibuild natin to. Gagawin natin tong ano, pula. Overtake tayo guys. Gagawin natin tong pula. Full red. Oh, plain red. Wala ano, wala ganong stickers.
So yun, ano pa ba kulang dito? Ang mga napalitan natin dito guys, visor. Ayan, visor. Tapos mga pinaka-obvious muna, visor tsaka ano, side mirror. Ayan, mga obvious. So, ano pa ba? Ayun, tinanggal natin yung stickers. Iniwala natin dito sa may ano, yung stickers dito sa side fairings. Siniwala natin. Para, syempre, para may accent na konti. Uy, NMAX Turbo ba to? Pogi. Kuha pala tayo. Visor, tsaka side mirror. Tapos ano ba, pinalitan natin. Actually, may naglagay tayo dito ng ano, yung kinakabit sa ano, gas cap, yung ARM na. Wala kasi nahihirapan akong tanggalin yung ano eh, dumudulas sa kamay ko. Kaya nilagyan ko nun, dumudulas siya. Saan pa ba? Panggilid, ayun, pulley set, NCY. Eh, naka ano tayo ngayon, NCY na pulley set. Tapos RS8 na straight 9 grams na bola. 9 grams na bola. Tapos RS8 na spring, center spring. Naka tayo naka 1-2. Tapos sa clutch spring naman naka 1-2 rin tayo. Tapos sa bell na naka ano, TVJ, TVJ. Tapos sa ano, sa clutch, stock clutch. Stock clutch. Tapos ano, tapos torque drive naman, naka ano tayo, NCY. NCY yung ano lang, standard. Pero baka magano tayo, paplano-plano na ako magano, baka RS8. Pasuggest na lang ako guys, ano mas maganda. Pero pipili ko ano, either RS8 or TSMP. Isa dun sa dalawa pinagpipilian ko. Or kung may masasuggest pa kayong ano, panggilid na maganda-ganda. Ayun, maganda naman tong NCY for ano, daily use. Pero yun nga, sabi yung ano, sabi ng iba, kung gusto mong tumaas ang ano, top speed mo, pakarga ka. Diba? Oo. Pero stock, keep ko muna tong stock. Hindi pa natin kaya mag-maintain ng loaded engine. Puta aso. Hindi pa natin kaya mag-maintain ng loaded engine. Loaded engine, mga ano, ayun, 183.
Mga ano lang muna tayo, panggilid-panggilid. Hindi tataas yung top speed natin. Ay, pwede, possible, konti. Mga ano lang, 1 or 2. 1 or 2. Pero ang pinakamagbabago doon is yung performance niya, yung hatak niya. Yung hatak niya magbabago doon. Hindi ko alam kung tama pinagsabi, pa-correct na lang ako guys kung ano. Kung tama sinasabi ko. Yung nakahatak lang yung pinagkakaiba niya. Hatak lang, tapos on top speed, loaded engine. Pero soon na. Kasunod na yung ano, mga 195. Bala ko dito. Susunod na yun, 195. Pero dream engine natin, syempre, endgame 232. 232 or ano, 242. Endgame engine natin. Pero ngayon CVT only muna tayo. Or baka bolt on. Baka lang. Bolt on. Saan pa mga pinalitan natin? Yan lang naman so far. Yan lang. Ay, pogi ng ano, kulay black. Dito tayo sa sulok. Susulok-sulok. Mga same day rin, may edit ko rin to. Game proof din tayo guys. First vlog pa lang naman eh. Bago pa rin tayo sa mundo ng content creation. Mag-improve din tong editing natin. Gears. Siyempre. It's a process. Process. Parang build lang natin sa ano, sa motor. Process yan. Hindi naman natin kailangan minamadali eh. Proseso lahat yan. Nasa proseso yan. Sipag lang. Araw-araw. <laughs> Titinginan ako nila kuya. Iko tayo dito. Pabuti pa tayo stop. Boss, bilisan. Nice oh. Pagulat ako. Kala ko ano tumutunog. Bossing. Wow, presko ngayon ah. Presko, natakbo lang motor. Oh. Z5 or Z9?
Kaya na ba ngayon Thursday? Bukas pa rin nandun. Tayo dito dumaan. Ah. Picnic. Picnic. Ay, parang mas malayo pag dito tayo dumaan. Bahala na. So, tapos na natin dito yung video, guys. See you sa next vlog, no? Hindi ko alam kung magugustuhan niyo to. Bahala na. <laughs> Bahala na. First vlog. Practice vlog. So yun, guys. Bye-bye. Peace.